Do ba do ba do ba do ba do ba do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
Pare! Pare! Parang may nagatawag. Pare! Pare! Nagatawag wari? Sino kayo? Pare! Hoy! Pare! Ano yun? Pare! Pare, pwede kalamansi mo! Nasaan ka nung tinanim ko yan? Nasaan ka? Nasaan ka nung tinanim ko yan? Ah, ay nasa kulungan man din. Ako'y nakapatay ng madadamot.
Gago!
Kalabas ko lamang. Nakapatay ako ng madadamot. Nasa kulungan. Galing ako sa kulungan man din. Ah, saglit lang. Bigyan kita plastic. Wait na, saglit lang.
Magaling kang kupal ka.
Oh, pare. Ano plastic, oh? Magpuuna ikaw.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Magdala na pa uwi. Adamihan mo, ha? Oh. Ah, likat ka. Katalawan mo, likat ka. Kadamutan mo. Takot, takot ka pala, ay. Ah, damihan mo. Ah, tagal ka hindi bumalik ka. Damihan mo. Ha? Oh, ina. <laughs> Pabigay-bigay ka pang plastic. Mautak ka pa. Talaw ka pala, ay. <laughs>